Hinay lang kay naikuan, nay burum-burum. Ayaw nagbaba. Ayaw na pagbaba.
Siyatan di deswa.
Kulikot. Pangakad. Kikaw ni kasido. Ngapon. So ayan guys, oh. Beans kay Papa lahat yan. Yan guys. Oh, kakalinis lang niya, anong tawag niyan? Tapos na niyang tanggalan ng damo. So ayan guys. Makikita natin sobrang linis niyan guys. So lahat yan kay Papa. Lahat yan kay Papa, lahat yan. So hindi lang yun guys ha. Ito sa kanya pa to guys. Hindi pa natanggalan ng damo to guys. Ito. So ito guys, oh. Ano. Yan. Beans din yan. Baguio beans yan. Halos lahat yan Baguio beans. So hindi pa yan natanggalan ng damo guys, no. Wala pang oras si Papa dyan. So ito hanggang dyan. So pinalinis na rin niya doon sa taas dito. Diyan na side. Hanggang doon. Taas, no. Vlog, vlog, yo, bag ba? Hanggang doon sa taas guys. Pinalinis na niya. Kasi ganun pa rin ang gagawin niya guys. Tataniman niya ulit ng gulay. So lahat yan. Yung bundok na yan guys, yan. Hanggang doon sa taas. Amin lahat yan. Tsaka yun. Gugulay ka. Tsaka dito nga pala yung Papa ni Eunice.